So, magandang umaga, guys. Araw po ng Sunday. Nandito po tayo ngayon sa ating gagawin na area ng itikan. So yun po yung bahay ng aming gagawing itikan. Tapos na po. Pero lalagyan po natin ng net dito. Dito kung saan ako nakatayo. Yung sa may baka na yan. And then hanggang doon sa may kabila doon, yung sa may pangalawang niyog, no, na inyong nakikita. So hanggang diyan, papunta po diyan, lalagyan po natin ng net. So itong water lily na to, tatanggalin po natin yan. At kasi mayroon pong tubig diyan, no. So diyan po sila maglalangoy yung mga ating itikan. Kung gusto nila pagkatag-init, no. So diyan po yung ating tatanggalin. Pero unahin po natin bakuran muna. Kasi ang plano po namin na maglagay ng mga itik ay nitong September. So hopefully matatapos before ng buwan na yan. So yan po, isa sa mga baka. Isang baka, buntis po yan. Saka mayroon pong isa doon, yung Brahman. Bali dalawa po yung baka dito na ating paparamihin, inshallah. So ito po yung ating gagawin na area. Marami kang mailagay dito kung gagawa ka ng livestock. So yan, takot yung baka na yan. Takot yan. Baka tirahin tayo niyan, no? Baka babanggain tayo niyan. Patay tayo. So dito mayroon pong manok doon. Kasama po yun sa mga manok na ating inaalagaan dito. Dito po yung net. Magmula doon sa baba hanggang dito. Diyan, dito. Then sa niyog na yan. Diyan naman po magtatapos yung ating net. At ipapasok po natin itong bahay ng itik na to sa ating gagawing bakod ng ano. So ito po sila. Yan, ito po yung ating ginawang ano. Tapos na yung atip. No, katulong ko dito kumuha si Ustad, yung taga rito, yung nagbabantay. So yan po. Yan po yung bahay nila. Yan. So yan po yung itik, bahay ng itik na ating ginawa.
Meron ding mangga dito, yung native na mangga, yan, oh. Tsaka ito yung una nating ginawa dito na tulugan ng kambing. No, hanggang ngayon, yan pa rin natutulog sila. Pagka umulan, safety sila. Pero paparamihin pa rin natin itong kambing na to. So yan, no, yung kabuuan ng bahay ng itik natin ginawa. So hanggang diyan lang po. At atin pong dudugtungan sa mga susunod na araw.